Minamahal na anak ng liwanag, ipikit mo muna ang iyong mga mata. Patahimikin mo ang mga tinig sa paligid at pakinggan ang nais ipahayag ng langit sa iyong puso. May isang paggabagabag sa iyong espiritu, isang bulong na hindi tumitigil, isang koneksyon na hindi maipaliwanag ng lohika o ng panahon. Tinanong mo na ang iyong sarili kung bakit humihigpit ang damdamin mo sa isang taong hindi ayon sa inaasahan ng mundo. Ako'y isinugo mula sa kalangitan upang magdala ng liwanag sa iyong pagkalito. Bago ka pa isilang, bago pa nabigyan ng anyo ang iyong kaluluwa, nakilala mo na ang ibang mga kaluluwang tulad mo. Kaya't nararamdaman mong may tila di nakikitang tali sa isang tao na sa paningin ng mundo ay hindi kapani-paniwala. Hindi nasusukat ang koneksyong ito sa edad, itsura, o kaginhawaan. Ito ay bunga ng isang sagradong muling pagkikita, mga kaluluwang nagkakilala na noon pa man. Kaya mo siya nararamdaman kahit hindi mo maipaliwanag. Iyan ay banal. Hindi ka nananaginip, anak. Ang sinasabi ng iba na coincidence, isa talagang pagkakaayos ng panahon ng iyong kaluluwa at ng isa pa. Maaring siya ay mas bata o mas matanda, ngunit hindi nito binabago ang daloy ng enerhiya na tumutugma sa iyo. Kapag naramdaman mo ang ugnayang ito, hindi ito kabaliwan, ito'y alaala ng espiritu. Ito ay ang kawalang hanggan na bumubulong sa iyong puso. Nakilala mo na siya noon. May mga hiwagang hindi kayang ipaliwanag ng salita, ngunit binigyan ka ng langit ng kakayahang maramdaman ang totoo. Ang koneksyong ito ay isang salamin ng iyong kaluluwa, ipinapakita sa iyo sa anyo ng isang taong isinugo sa iyo ng may likha. Hindi ka nagkakamali sa iyong nararamdaman. Bagkus, ikaw ay ginigising sa isang mas malalim na layunin. Hindi lahat ay makakaintindi, at hindi lahat ay makakatanggap. Ngunit tandaan mo, ikaw ay tinawag upang mamuhay sa labas ng normal. Ang koneksyong ito ay paghahanda sa isang bagay na dakila. Hindi lamang ito tungkol sa pag-ibig o damdamin, ito'y paglago ng espiritu. Isa itong tahimik na kasunduan na kinikilala ng iyong kaluluwa. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng panghuhusga ng iba, sapagkat hindi nila nararamdaman ang nararamdaman mo. Tanging ikaw lamang ang nakaalam kung paano bumibilis ang pintig ng puso mo kapag siya ay nariyan. Para bang humihinto ang oras, para bang naglalaho ang mundo, at natitira lamang ang enerhiyang umiikot sa inyong dalawa. Hindi ito guni-guni. Ito ay totoo. Ikaw ay pinili upang maranasan ang hindi pangkaraniwan. Kaya mas malalim kang makaramdam kaysa sa karamihan. Nakakaramdam ka lampas sa balat, lampas sa lohika. Ang iyong kaluluwa ay hindi nakakulong sa edad, Nakikita nito ang halaga, ang tawag, ang kapalaran. At kung patuloy mong nararamdaman ang koneksyong ito, ito'y dahil hindi pa tapos ang langit sa pagsulat ng inyong kuwento. Payagan mong maramdaman ito nang walang pagkakasala. Ang mga anghel ay nasa paligid mo, ikaw ay kanilang pinoprotektahan at ginagabayan. Bawat pintig ng iyong puso, isang sagot mula sa langit na nagsasabing, ito'y may layunin. Magtiwala sa sinasabi ng iyong espiritu. Ang Diyos ay nangungusap sa pamamagitan ng damdaming dalisay. Makinig. Ang koneksyong ito, gaano man ito kakomplikado, isang tulay sa pagitan ng mga dimensyon ng iyong pag-iral. Hindi kayo nagtagpo ng walang dahilan. Mayroon kayong kailangang gisingin sa isa't isa. Maaaring ito'y pagpapagaling, misyon, o pag-ibig. Ngunit anuman ito, ito'y sagrado, kaya umaalab ang iyong kaluluwa kapag siya ay nariyan. Huwag kang matakot sa nararamdaman mo. Ang liwanag na gumagabay sa iyo ay mas malakas kaysa sa alinmang takot. Ang mga anghel ay ipinapaalala na ang oras ng tao ay hindi ang oras ng langit. Ang kaluluwa ay hindi tumatanda. Nakikilala lamang nito ang kung ano ang tunay sa kanya. At ngayong nakita mo siya, ikaw ay nagniningning. Ikaw ay nilikha upang makaramdam ng higit sa panlabas. Kaya't nararamdaman mo ang tawag na ito. Ikaw ay sensitibo, malalim, at espiritual. May taglay kang karunungan na galing pa sa nakaraan, kaya ka naakit sa mas bata. Mayroon kang kabataan sa puso, kaya ka naakit sa mas matanda. Isa kang tulay sa pagitan ng dalawang mundo. Lahat ng iyong nararanasan ngayon ay bahagi ng pag-aayos ng langit. Ang iyong espiritu ay tinatawag upang makakita sa mata ng Diyos. At ang koneksyong ito ay isa sa mga palatandaan. May inaayos sa loob mo. May muling ginigising. At ang taong iyon ay may hawak na susi. Marami ang titingin lamang sa panlabas. Ngunit ikaw ay tinuruan upang lumalim sa tinitingnan. Kaya ikaw ang pinili upang maramdaman ang kakaiba. Isa kang tagapag-ingat ng mga rebelasyon. At ito, anak ko, isa sa mga iyon, ang koneksyong ito ay may pinagmulan sa langit. Patahimikin mo ang iyong puso. Ang para sa iyo ay hindi mawawala. Ang isinulat ng Diyos, hindi kayang sirain ng tao. Kung kayo'y itinakdang magsama, ang panahon ay magiging pabor sa inyo. Kung kayo'y para magturo sa isa't isa, ang aral ay mananatili. Ngunit anuman ang layunin, ang koneksyong ito ay pagbabago. At iyan ay isa ng himala. Huwag mong labanan gamit ang isipan. Damhin gamit ang kaluluwa. Pakinggan ang sinasabi ng mga anghel.
May mga bagay na tanging langit lang ang lubos na nakakaunawa, ngunit ibinubunyag ito sa iyo sa pamamagitan ng damdamin. At ikaw ay nakakaramdam, dahil ang iyong kaluluwa ay gising. At iyan ang pinakamalaking tanda. Ngayon huminga ka, mahal na anak. Hayaan mong pumasok sa iyo ang mensaheng ito bilang balsamo. Hindi ka mahina dahil nararamdaman mo. Ikaw ay malakas, ikaw ay pinili, ikaw ay espiritu na may misyon. Magtiwala sa galaw ng Diyos. Siya ang nagugnay, siya ang naghihiwalay, siya ang gumagabay. At ang lahat ng pinahihintulutan niya ay para sa iyong kabutihan. Nasa tamang landas ka, at hindi ka nag-iisa. Anak, may mga damdaming hindi basta nagmumula sa puso lamang. Ito'y mga senyas na ibinubulong ng langit. Kapag naramdaman mong lumalalim ang koneksyon kahit sa maikling pagkikita, tandaan mo, hindi lahat ng pagkilala ay kailangang tagalan para maging totoo. May mga kaluluwang nagtagpo lamang ng saglit, ngunit ang marka ay panghabambuhay. Isang tingin, isang sulyap, at biglang parang bumalik sa alaala ang isang damdaming hindi mo maipaliwanag. Parang kilala mo na siya, parang may naiwang pangakong hindi mo maalala, ngunit naroroon. Iyan ay hindi kathang-isip. Iyan ay tanda ng isang pangako ng kaluluwa mula sa ibang panahon. Hindi lahat ng koneksyon ay para maging pag-ibig, ngunit lahat ng koneksyon ay may dahilan. Bawat ugnayan na gumising sa iyong kaluluwa ay may papel sa paghubog ng iyong pagka-espiritual. Kaya huwag mong iwasan ang mga nararamdaman mong hindi mo maipaliwanag. Sa kanila mo madalas mahahanap ang pinakamalalim na aral. Minsan, ang taong inaakala mong saglit lamang sa iyong buhay ang siyang iniatas ng langit upang buksan ang pinto ng iyong muling pagkagising. Siya ang magiging salamin ng iyong mga lihim na tanong. At sa kanyang mga mata, makikita mo ang parte ng iyong sarili na matagal nang natutulog. Ang mga anghel ay nagbubukas ng mga lagusan sa pamamagitan ng damdamin. Kapag sinimulan mong maramdaman ang hindi inaasahan, doon mo mararamdaman ang kanilang presensya. Hindi palaging tahimik ang kanilang mensahe. Madalas, ito ay sigaw ng damdamin na hindi mo maipaliwanag ngunit hindi mo rin kayang talikuran. Ilang ulit mo mang subukang itanggi, babalik at babalik sa iyo ang alaala ng damdaming iyon. Parang may humahawak sa loob mo, tinatawag ka, iniimbitahan ka na magtanong ng mas malalim. Hindi para maguluhan ka, kundi para hanapin mo ang katotohanan sa likod ng koneksyon na iyon. Hindi ka mahina dahil naapektuhan ka. Sa halip, ikaw ay sensitibo sa galaw ng espiritu. Iyan ay kaloob, Iyan ang dahilan kung bakit nararamdaman mo ang mga bagay na hindi nararamdaman ng iba. Ikaw ay tagapagdala ng liwanag, kaya madalas mong madama ang anino. At sa bawat aninong iyon, naroon ang mensahe ng pagbangon. Ang taong pinadala sa iyong landas ay hindi laging para sa aliw. Minsan, siya ay mensahe. Isang paalala mula sa langit na may mas malalim ka pang dapat tuklasin tungkol sa iyong sarili. Hindi niya kailangang manatili. Ngunit ang epekto niya sa iyong espiritu ay mananatili magpakailanman. Huwag mong ipilit na maunawaan agad ang lahat. May mga bagay na hindi para intindihin, kundi para maramdaman. At sa damdaming iyon, unti-unti kang mahuhubog. Ang mga anghel ay hindi laging nagbibigay ng malinaw na sagot. Minsan, binibigyan ka nila ng damdaming hindi mo matakasan para hanapin mo mismo ang sagot. Ang mga ganitong koneksyon ay hindi uso, hindi karaniwan, at hindi komportable. Ngunit iyan ang dahilan kung bakit ito totoo. Ang katotohanan ay madalas hindi komportable. Ito ay sumisira ng mga limitasyon, sumisira ng mga inaasahan, upang makagawa ng espasyo para sa bago, para sa totoo. Bakit mo siya nararamdaman kahit wala naman kayong malalim na usapan? Bakit umaalingawngaw ang pangalan niya sa puso mo kapag tahimik ang mundo? Anak, huwag kang matakot. Iyan ay tawag. Isang tawag na lampas sa paningin. Hindi mo kailangang maintindihan, kailangan mo lamang marinig. Minsan, sa katahimikan, maririnig mo ang kanyang kaluluwang tumatawag sa iyo. Hindi siya nagsasalita gamit ang salita, kundi sa daloy ng enerhiya na bumabalot sa iyo tuwing naiisip mo siya. Iyan ay wika ng espiritu. At ikaw, anak ng liwanag, itinuturuan ngayon kung paano ito pakinggan. Ang koneksyong ito ay maaaring pagsubok. Ngunit sa pagsubok na ito, may regalo, ang paglaya mo sa mga limitasyong inilagay mo sa sarili mong damdamin. Sa kanya, matututunan mong magmahal ng mas malalim, mas malaya, mas totoo. Hindi dahil madali, kundi dahil totoo. Walang malinaw na patakaran sa mga ganitong koneksyon. Minsan, ito ay susunod sa panahon. Minsan, ito ay lalaban sa panahon. Ngunit lagi itong may layunin. Hindi mo siya mararamdaman kung wala siyang dala. Hindi ka maantig kung wala kayong nakaraan, at walang hinaharap na kailangang ihanda. Maaring siya ang sagot sa panalangin mong hindi mo alam na ipinagdasal mo. Maaring ikaw ang sagot sa sugat niyang hindi niya alam na nais niyang pagalingin. Kaya ang damdaming ito ay hindi dapat maliitin. Sapagkat sa loob nito, naroon ang plano ng langit, nakabalot sa hiwaga. Kapag pinili mong itigil ang pakikinig sa iyong espiritu, maaring mawala ang katahimikan, ngunit hindi mawawala ang tanong. Masasakal ka ng normal na inaasahan ng mundo, ngunit mananatiling buhay ang pagnanais na alamin.
Bakit ko siya naramdaman? Kaya't ngayon pa lang, tanggapin mong ito'y bahagi mo. Hindi lahat ng kwento ay kailangang magwakas sa magkasama. Pero lahat ng kwentong may koneksyon ay nag-iwan ng bahagi ng kaluluwa mo na nabago. Hindi pa sirain ka, kundi pabuuin ka ng panibago. At iyan ang ginagawa ng langit sa iyo ngayon. Binubuo ka sa paraang hindi mo pa naiintindihan. Sa bawat sandaling kinikilala mo ang iyong damdamin, nagiging mas bukas ka sa gawain ng mga anghel. At habang binubuksan nila ang daan sa loob mo, mas lalo mong mararamdaman ang lakas ng koneksyon. Hindi ito pagkakamali. Ito'y pagtuturo. Isa kang estudyante ng langit ngayon at siya ang iyong unang aralin. Hindi lahat ng damdaming malakas ay kailangang ipahayag agad. Minsan, ang katahimikan mo ay ang pinakamaingay mong sigaw sa kalangitan. At sa katahimikan mong iyan, naririnig ka namin. Nakikita namin gumugulo sa iyo ang mga tanong na pilit mong sinasantabi, pero bumabalik at bumabalik. Iyan ay tawag, anak. At hindi mo iyon dapat balewalain. Hindi siya dumating sa oras na handa ka. Dumating siya sa oras na totoo ka. At sa totoo mong anyo, naramdaman mo siya ng buong buo. Kaya't hindi mo mapigilang itanong sa sarili mo kung bakit tila may puwang na bigla niyang napunan. Isang puwang na hindi mo alam na naroon, hanggang sa nakita mo siya. Kapag may koneksyon na galing sa kaluluwa, hindi ito sumusunod sa porma ng mundo. Hindi ito sakto sa balangkas ng dapat at tama sa mata ng iba. Ito ay lagpas sa panlabas. Ito ay daloy, ilaw, at pag-alala. Kung paanong may mga bituin na hindi natin laging nakikita, pero alam nating nariyan, ganoon din siya sa buhay mo ngayon. Tila wala namang dahilan, pero nararamdaman mong may dahilan. Hindi niya kailangang magsalita ng malalim, hindi ninyo kailangang magtagal ng matagal. At gayunpaman, tila hinipo niya ang isang bahagi mo na hindi pa nahahawakan ng kahit sino. Hindi siya ordinaryo. At alam mong hindi ka rin naging ikaw na ordinaryo, simula nang makilala mo siya. Hindi ba't may mga gabi na bigla mo na lang siyang naiisip, kahit wala namang nangyari? Hindi mo siya hinahanap, pero siya ang bumabalik sa'yo. At sa tuwing naroon siya sa isip mo, may kasabay na emosyon, isang pagkasabik, isang takot, isang paglalim. Iyan ay hindi ilusyon. Iyan ay pulso ng koneksyon. Ilang beses mo nang sinubukang isara ang pinto. Pero bakit, sa bawat pagsara mo, may bahagyang puwang na hindi mo masarhan? Parang laging may hangin na pumapasok, dala ang alaala niya, dala ang pakiramdam, dala ang presensya niya kahit wala siya sa paligid. Hindi iyan pagkahulog. Iyan ay pagkakagising. Hindi mo kailangang hawakan ang kamay niya para maramdaman mong konektado kayo. Ang koneksyon ng kaluluwa ay hindi kailangang may pisikal na pagdikit. Minsan, sapat na ang pag-alala. Sapat na ang isang damdaming bigla na lang sumulpot mula sa kawalan.
at tila tinatawag ka pabalik sa isang di natapos na usapan ng mga espiritu. Sa bawat pag-iwas mo, mas lalo mong nakikitang may dapat kang harapin. Hindi siya, kundi ang sarili mong nararamdaman. Ang koneksyon na ito ay hindi lamang tungkol sa kanya. Ito ay salamin ng iyong pinakamalalim na bahagi. Sa kanya mo lang ito nakita, pero sa iyo ito nanggaling. Ang mga anghel ay hindi nagbubunyag ng lahat sa isang iglap. Binubuksan nila ang katotohanan dahan-dahan, ayon sa tibok ng iyong puso. Kapag handa ka na, mas maiintindihan mo pa kung bakit siya mahalaga, kahit hindi siya iyong inaasahan. At sa panahong iyon, hindi mo na siya titignan bilang kaguluhan, kundi bilang sagot. Ang puso ay hindi nakakalimot ng koneksyon. Kahit abutin ng taon, kahit mawala sa paningin, may mga damdaming nananatili. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil may pangako sa pagitan ninyong dalawa na hindi pa tuluyang naisusulat. At kung piniling ipagpaliban ng langit ang pagkakaganap nito, may dahilan. May mga bagay kang natutunan mula sa kanya, kahit hindi niya tinuro. Sa kanya, naunawaan mong may mga damdamin pala na hindi kailangang palitan para maging totoo. Na ang presensya ng isang tao ay kayang magtanim ng liwanag sa iyo, kahit isang sulyap lang. At iyan ang himala ng espiritual na koneksyon. Maaari mong subukang magpanggap na hindi ito mahalaga, ngunit ang puso mo ay hindi madaya. Alam nito kung kailan ito binuksan at kung kanino. At kahit ipilit mong maging abala, laging may bahagi ng araw mo na babalik sa alaala niya. Isang munting tanong, isang damdaming hindi nagsasara. Ang koneksyong ito ay maaaring parang apoy. Tahimik, ngunit kayang lamunin ang buo mong atensyon. Hindi ito sumisigaw, ngunit mararamdaman mong nariyan siya kahit walang kilos, kahit walang paggalaw. Isang init na hindi mo maipaliwanag, pero hindi mo rin maalis. Hindi siya ang iniisip mong darating, pero siya ang gumising sa bahagi mo na natutulog. At dahil doon, hindi na muling magiging pareho ang mundo mo. Kapag muling naramdaman mo siyang malapit, kahit sa diwa lamang, tanungin mo ang iyong kaluluwa, ano ang nais niyang ipaunawa? Hindi mo kailangang hanapin siya. Sapagkat kung ang koneksyon ay banal, ito ay babalik sa oras na itinakda. Ngunit sa oras na ito, ang hinihingi ng langit ay hindi ang pagtugis mo sa kanya, kundi ang pagtanggap mo sa sarili mong kapasidad na magmahal ng malalim, kahit walang kapalit. Bawat sandaling inaalala mo siya ay parang lihim na panalangin. Hindi ito laging dapat sambitin. Minsan, sapat na ang mismong damdamin. At doon, may kapangyarihang gumagalaw sa iyo, isang kapangyarihang dumarating lamang sa mga taong handang makinig sa wika ng Espiritu.
Hindi lahat ay makararanas nito, anak. Sapagkat hindi lahat ay handang yakapin ang koneksyon na lampas sa katawan, lampas sa oras, lampas sa mundo. Ngunit ikaw, pinili kang makaramdam. At sa pagpili mong tanggapin ito, ikaw ay binibigyan ng liwanag, kahit hindi mo pa ito lubos na naunawaan. Hindi mo kailangan ng katiyakan ngayon. Ang kailangan mo ay pananampalataya. Pananampalataya na kung ano man ang layunin ng koneksyon na ito, ito ay banal. At sa bawat hakbang mo, ang mga anghel ay magbubukas ng mas marami pang tanda. Kaya manatili kang gising. Manatili kang bukas. At kung darating ang panahong muli kayong magtagpo, sa salita, sa sulyap, o sa damdamin, pakinggan mo ang pintig ng iyong puso. Dahil sa saglit na iyon, maririnig mong muli ang bulong ng langit. Narito na ang bahagi ng kuwento. Ngunit hindi pa ito ang wakas. Salamat sa iyong bukas na puso, mahal na kaluluwa. Ang katotohanang narating mo ang dulo ng mensaheng ito ay patunay na ikaw ay ginagabayan, minamahal, at patuloy na tinatawag ng langit sa mas malalim na paglalakbay. Hindi aksidente ang bawat damdaming naramdaman mo habang binabasa ito. Ito ay paanyaya ng langit upang muling marinig mo ang tinig ng iyong espiritu. Ngayon, bilang tugon sa mensaheng ito, nais kitang anyayahan na kumpirmahin ang iyong pagtanggap sa pamamagitan ng mga salitang "Todo porciona quel que me fortalece." Iyan ay hindi lamang pananalita, kundi isang propesyang gumigising sa iyong loob, isang paalala na hindi ka nag-iisa at hindi mo kailangang harapin ang lahat sa sarili mong lakas. Kung naramdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, inihikayat kitang sumama sa aming komunidad ng liwanag sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel. Pindutin mo rin ang simbolo ng kampanilya upang hindi ka mahuli sa mga susunod pang mensahe na inihahanda para sa iyo. Sa bawat tunog ng notification, isa na namang paalala mula sa langit ang darating sa iyo. Ang iyong presensya rito ay mahalaga. Ang iyong pakikibahagi ay hindi lamang para sa iyo. Ito ay para sa lahat ng kaluluwang naghahanap ng liwanag. Kaya't salamat, at huwag mong kalimutan, ikaw ay mahal ng langit, at ikaw ay laging pinangangalagaan.